Ako si Adrian Velasquez, nag-iisang tagapagmana ng Velasquez Group of Companies. Sa mata ng mundo, ako ang perpektong halimbawa ng isang lalaking may lahat, yaman, kapangyarihan, impluwensya. Pero sa likod ng marangyang buhay na ito, may isang bagay na hindi ko kailanman naranasan, ang tunay at tapat na pagmamahal. Napagod ako sa mga babaeng lumalapit sa akin dahil sa aking apelyido, kaya nagdesisyon akong lumayo sandali sa mundo ng negosyo at magpanggap bilang isang ordinaryong trabahador. Nagsimula akong magtrabaho bilang isang delivery rider, suot ang lumang jacket at lumang helmet, nagbabago ng buhay at nagbabago ng kapalaran. Doon ko siya nakilala, si Ella Ramirez. Nakilala ko siya sa isang maliit na karinderya kung saan siya nagtatrabaho bilang kusinera at tagapamahala. Hindi siya tulad ng mga babaeng nakilala ko noon, hindi mahilig sa mamahaling alahas, hindi nakasuot ng mga designer na damit. Ngunit may isang bagay sa kanya na hindi ko maipaliwanag. Si Ella ay isang dalagang lumaki sa hirap. Bata pa lang siya, iniwan na sila ng kanyang ama. Ang kanyang ina naman ay may sakit at siya ang bumubuhay sa kanyang nakababatang kapatid. Para sa kanya, ang bawat piso ay mahalaga. Ang bawat oras ng pagtatrabaho ay isang hakbang palayo sa gutom. Minsan, nakita ko siyang nag-aabot ng pagkain sa isang pulubi kahit halatang siya mismo ay pagod na at kulang ang kita. Sa simpleng pagkilos na iyon, may kung anong sumundot sa puso ko. Dahil sa kanya, nagkaroon ng bagong sigla ang buhay ko. Bawat gabi, dumadaan ako sa karinderya niya, kunwaring nag-order lang ng pagkain, pero ang totoo, gusto ko lang siyang makausap. Hindi ka ba napapagod? Tanong ko isang gabi habang inaabot niya sa akin ang mainit na sopas. Napangiti siya. Napapagod pero kailangan eh. Wala namang choice. Bakit hindi ka maghanap ng mas magandang trabaho? Walang magandang trabaho para sa mga kagaya kong hindi nakapagtapos, sagot niya, walang halong hinanakit, parang tanggap na tanggap na niya ang kapalaran niya. Hindi ko alam kung bakit, pero sa sagot niyang iyon, parang may pumunit sa puso ko. Habang lumilipas ang mga araw, mas lalong lumalim ang pagkakaibigan namin. Mas lalo ko siyang nakilala, kung paano niya kinakaya ang lahat, paano siya lumalaban sa kabila ng lahat ng paghihirap. Isang gabi, inihatid ko siya pauwi matapos niyang tapusin ang shift niya sa karinderya. Ella, hindi mo ba minsan gustong makaalis sa ganitong buhay? Tanong ko habang naglalakad kami sa makitid na eskinita. Tumingin siya sa akin at ngumiti. Siyempre, gusto ko rin. Pero paano? Hindi naman lahat may pagkakataong baguhin ang kapalaran nila. Gusto kong sabihin sa kanya na may ibang mundo sa labas ng mundong ginagalawan niya. Gusto kong sabihin sa kanya na kaya kong ibigay sa kanya ang buhay na pangarap niya. Pero hindi ko magawa. Hindi pa ngayon. Mahal ko na siya. Pero paano ko aminin ang totoo? Habang ako ay natutunang mahalin ni Ella, alam kong hindi ko ito pwedeng patagalin. Hindi ko kayang mabuhay sa kasinungalingan.
Ngunit bago ko pa siya napagsabihan, may nauna nang nakaalam. Isang gabi, habang naghihintay ako kay Ella sa karinderya, biglang dumating ang isang mamahaling sasakyan. Bumaba mula rito ang isang lalaking pamilyar sa akin, si Marcus Navarro, isang negosyante at matagal nang nagpapahiwatig ng interes kay Ella. Dumiretso siya sa akin, hindi nag-aksaya ng oras. "Adrian Velasquez," anya, may nanunuyang ngiti sa labi. "Hindi ko alam na mahilig ka rin palang maglaro ng ganito." Natigilan ako. "Anong sinasabi mo?" "Ella thinks you're a poor delivery boy. Pero hindi niya alam na isa ka palang bilyonaryo. Alam mo ba kung anong pakiramdam niya kapag malaman niyang niloko mo siya?" Bago pa ako makasagot, biglang lumabas si Ella mula sa loob ng karinderya. Ano ang ibig sabihin nito? Tumingin ako sa kanya, halatang gulat at takot ang bumalot sa kanya. "Ella, hayaan mong ipaliwanag ko," ngunit hindi ko na naituloy. Pumunit sa hangin ang malakas niyang sampal. "Sinungaling ka," sigaw niya, nanginginig ang boses. "Pinaikot mo lang ako. Niloko mo lang ako." Wala akong magawa kundi ang tumayo roon, tinatanggap ang bawat salita niyang mas masakit pa sa kahit anong sampal. "Akala ko, totoo ka. Akala ko, ikaw lang ang taong hindi mang-iwan, hindi magsisinungaling. Pero mali ako. Ella, hindi ko gustong lokohin ka." "Wala kang karapatan magsalita, Adrian," sigaw niya habang tumutulo ang luha niya. "Ang sakit-sakit. Dapat noon pa lang sinabi mo na sa akin ang totoo. Pero ano? Nagustuhan mong makita akong isang kaawa-awang babae habang ikaw, ikaw pala ang lalaking may lahat. Ano ba ako sa paningin mo? Isang laro?" "Hindi," halos pasigaw kong sagot. "Ikaw ang tanging totoo sa buhay ko." Pero hindi na siya nakinig. Tumakbo siya palayo, iniwan akong durog at walang magawa. Lumipas ang mga linggo. Hindi ko siya nakita. Sinubukan kong puntahan siya, pero palaging sarado ang karinderya. Hanggang sa isang araw, nalaman kong isinara na niya ang karinderya at lumipat na sila ng tirahan. Hindi ko alam kung saan. Doon ko lang naintindihan ang laki ng kasalanan ko. Sa pagsisinungaling ko, nawala ang tanging bagay na minahal ko ng totoo. Ngunit hindi pa tapos ang kwento namin. Gagawin ko ang lahat para mapatawad niya ako. Kahit lumuhod ako sa harap niya, kahit ipakita kong kaya kong talikuran ang lahat, ang negosyo, ang yaman, ang pangalan, basta lang bumalik siya sa akin. Dahil sa mundo ko, wala nang halaga ang pera kung wala siya. At sa huling pagkakataon, haharapin ko siya, ipapakita kung gaano ko siya kamahal. Ngunit ang tanong, mapapatawad pa ba niya ako? Hindi ko siya muling nakita. Hindi ko alam kung saan siya lumipat, kung paano ko siya mahahanap. Gabi-gabi, ginugugol ko ang oras sa paghahanap sa kanya, tinawagan ko ang lahat ng kakilala niya, pumunta ako sa mga lugar na maaaring tinutuluyan niya. Pero walang Ella na nagpakita. Para akong naubusan ng hangin. Bawat umaga, gumigising akong may bumibigat na puwang sa dibdib.
Ang mundo ko na dati puno ng kulay ay naging isang malawak at walang laman na espasyo. Ang dating sigla ko sa buhay, na siya lang ang nagbigay, ay tuluyang naglaho. Naalala ko ang sinabi niya noon. Hindi lahat may pagkakataong baguhin ang kapalaran nila. Mali siya. Dahil ako, kahit may pagkakataon akong mabuhay sa marangyang mundo, hindi ko iyon pipiliin kung wala siya. At sa wakas, isang gabi, may isang babaeng lumapit sa akin, si Mia, ang dati niyang kasamahan sa trabaho. Huwag mo na siyang hanapin, Adrian, anya, puno ng hinanakit ang boses. Napagod na siyang masaktan. At alam mo bang dahil sa'yo, muntik nang masira ang buhay niya. Napalunok ako. Anong ibig mong sabihin? Simula nang malaman niyang niloko mo siya, hindi lang puso niya ang bumigay, kundi pati ang negosyo niya. Ang utang na binabayaran niya para sa pagpapagamot ng nanay niya. Naubos. Wala na siyang pera, Adrian. Wala na siyang matatakbuhan. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig. Nasaan siya? Halos hindi ko na marinig ang sarili ko. Tumingin sa akin si Mia, puno ng galit ang kanyang tingin. Ano pang silbi kung malaman mo? Gusto mong makita kung paano siya gumuho. Gusto mong makita kung paano mo siya sinira. Hindi ko siya sinira. Bulong ko. Pero sa loob-loob ko, alam kong kasinungalingan iyon. Ako ang sumira sa kanya. Sa loob ng 2 buwan, hindi ako tumigil sa paghahanap. Pero wala akong nahanap na bakas ng Ella na kilala ko noon. Hanggang isang gabi, natanggap ko ang isang tawag. Si Ella. Nasa ospital. Halos mabitawan ko ang telepono. Wala nang ibang sinabi ang nasa kabilang linya, pero hindi na ako naghintay ng karagdagan pang impormasyon. Kinuha ko ang susi ng sasakyan at tinakbo ang lansangan na parang wala nang bukas. Nang dumating ako sa ospital, ang unang nakita ko ay ang kanyang ina, si Aling Minda. Lalong pumayat ito, lalo pang humina. Nang makita niya ako, agad akong nilapitan nito, nanginginig ang kamay. Adrian, kung may natitira ka pang konsensya, iwan mo na lang kami. Napaatras ako. Ano pong nangyari sa kanya? Lumapit si Mia, ang dating kaibigan ni Ella, at halos hindi na itago ang inis sa mukha. Sinubukan niyang magtrabaho ng mas matindi, kahit hindi na kaya ng katawan niya. Nahirapan siya sa gastusin sa pang-araw-araw. Hindi na siya kumakain ng maayos. Hanggang sa bumagsak siya sa trabaho kanina. At kasalanan mo to. Parang may sumabog sa loob ko. Ilang saglit akong hindi makagalaw. Hindi ko matanggap na habang ako ay nagmamaneho ng mamahaling kotse, siya ay unti-unting naubusan ng lakas sa isang maliit na espasyo kung saan walang kahit sino ang nag-alala sa kanya. Nang sa wakas ay nahanap ko ang lakas para lumapit, natagpuan ko siya sa isang lumang kwarto ng ospital. Payat na siya, matamlay, at sa unang pagkakataon, mukhang wala ng lakas na lumaban. Ella. Bulong ko habang lumapit sa kanya. Dahan-dahan siyang dumilat.
At kahit nasa ganitong kalagayan siya, ang unang lumabas sa kanyang bibig ay hindi ang pangungulila sa akin. Hindi rin galit. Umalis ka na. Pero hindi ako aalis. Hindi na. Hindi kita iiwan, bulong ko, nakaluhod sa tabi ng kanyang kama. Patawarin mo ako, Ella. Please. Dahan-dahan siyang tumingin sa akin, at sa unang pagkakataon, nakita ko ang sakit sa kanyang mga mata, sakit na ako mismo ang nagdulot. Patawarin, mahinang bulong niya. Ano sa palagay mo ang kaya kong patawarin? Ang pagsisinungaling mo? Ang ginawa mong laruan ang damdamin ko? O ang katotohanang iniwan mo akong mag-isa habang ikaw ay patuloy na nabuhay ng marangya? Pinikit ko ang mga mata ko dahil alam kong wala akong maidadahilan. Kung kaya ko lang ibalik ang lahat. Pero hindi mo na kaya, Adrian. At doon bumagsak ang lahat ng iniipon kong lakas. Alam kong wala akong karapatang hilingin sa kanya na bumalik. Alam kong hindi sapat ang kahit anong paghingi ng tawad para maibalik ang tiwala niya. Pero sa puntong ito, isang bagay lang ang kaya kong gawin, ang ipakita sa kanya na kahit wala ang lahat ng pera ko, hindi mawawala ang pagmamahal ko sa kanya. Bibigyan kita ng dahilan para muling magtiwala, sabi ko, tinitigan siya sa mata. At kahit anong mangyari, hindi ako aalis. Matagal siyang hindi nagsalita. Pero sa huli, pumikit siya at huminga ng malalim. Tingnan natin kung kaya mo. At doon nagsimula ang aking tunay na laban. Mula sa araw na yon, hindi ko siya iniwan. Sa ospital, ako ang nagbabantay. Ako ang bumibili ng gamot niya, ako ang naghahanap ng paraan para gumaan ang kanyang pakiramdam. Hindi ko siya iniwan kahit ilang beses niya akong tinulak palayo. At nang tuluyan siyang gumaling, sinundan ko siya sa buhay na gusto niya, sa maliit na apartment na inuupahan niya, sa trabaho niya sa isang bagong tindahan. Wala na akong marangyang sasakyan. Iniwan ko ang mundo ng negosyo. Dahil sa puntong ito, isa lang ang mahalaga, si Ella. At kahit hindi pa niya muling nasasambit ang mga salitang iyon, alam kong, balang araw, matutunan niya akong mahalin muli. Dahil minsan, ang tunay na pagmamahal ay hindi tungkol sa kung gaano ka kayaman, kundi kung gaano mo kayang ipaglaban ang taong mahal mo. Makalipas ang ilang buwan, unti-unting bumalik ang sigla ni Ella. Nagsimula siyang muling mangarap, muling bumangon. Hindi ko siya minadali. Hinayaan ko siyang buuin muli ang sarili niya habang tahimik akong nananatili sa tabi niya. Nakita ko kung paano siya nagsumikap, kung paano siya nagpatuloy kahit gaano kahirap ang buhay. Hindi na siya umasa sa akin. Pero sa kabila ng lahat, alam kong hindi na niya rin ako tinulak palayo. At isang araw, sa ilalim ng maliliit na ilaw ng isang simpleng kainan kung saan kami madalas kumain, tinanong niya ako. "Adrian, bakit mo pa ako sinusundan?" Tumingin ako sa kanya, ramdam ang bigat ng lahat ng pinagdaanan namin. "Dahil hindi kita kayang bitawan, Ella." Tumawa siya ng mahina, pero sa unang pagkakataon, hindi na yon mapait.
Sigurado ka ba? Wala ka ng yaman, wala ka ng titulo. Hindi mo na kayang ibigay ang mundong ipinanganak ka sa. Pero ikaw ang mundo ko. Natigilan siya. Ako mismo nagulat sa mga salitang lumabas sa bibig ko. Pero iyon ang totoo. Hindi ko siya niligawan muli, hindi ko siya pinilit. Pero alam kong sa bawat araw na magkasama kami, unti-unti niyang nakita ang katotohanan na hindi ito laro para sa akin, na hindi ko na kailanman pipiliin ang mundo kung wala siya rito. At isang gabi, habang naglalakad kami sa tabi ng dagat, dahan-dahan siyang lumapit sa akin. At sa unang pagkakataon, siya ang humawak sa kamay ko. Patawad, Adrian, bulong niya. Dahil sa sobrang sakit, hindi ko agad nakita na ikaw pa rin ang lalaking minahal ko noon. At doon ko nalaman na sa wakas, natapos na ang unos. Hindi kami bumalik sa dati. Dahil ang dati ay puno ng kasinungalingan. Ang bago naming buhay ay mas totoo, mas simple, pero mas matibay. Nagsimula kaming bumuo ng pangarap, kasama na ako sa bawat plano niya. Hindi ko na kailangang magkunwari, at siya naman, hindi na kailangang matakot na baka masaktan siyang muli. Hanggang isang araw, habang magkasama kami sa harap ng isang lumang coffee shop, inilabas ko ang isang maliit na kahon mula sa bulsa ko. Nanlaki ang mga mata niya. Adrian. Lumuhod ako sa harap niya, hindi na nagdalawang isip. Hindi kita kayang bitawan noon, at lalong hindi ko kayang bitawan ngayon. Alam kong hindi ako perpekto, at wala na akong marangyang buhay na maiaalok sa'yo. Pero ang kaya kong ialok ay ang sarili ko, sa buong buhay mo. Halos mapuno ng luha ang mga mata niya. At nang sa wakas ay binitiwan niya ang matamis na, alam kong ito na ang simula ng isang buhay na hindi kailanman kayang bilhin ng kahit anong kayamanan. Dahil minsan, hindi pera ang nagpapayaman sa isang tao, kundi ang pag-ibig na hindi mo kailanman kailangang bilhin.